Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay alas 4 ng hapon. So ang init. <laughs> Kaliligo lang natin kasi ang init. At ayun, meron nung nag-request sa atin dito sa may Block 55. At ayan, nandito na tayo sa Block 55. Siyempre, ito yung main road ha. Makikita niyo, ito yung main road yan. At ang nag-request sa atin ay si ano, ang nakalagay lang user, e-user at user. So shout out Block 55, Lot 2. At ito na. Oh! Ito na yung Block 55, Lot 2. Ah, ito, kala ko 22. <laughs> Just me. Nagulat din ako. At yun, okay, so kay at user kasi walang name. So yun yung ano, pero at least alam mo na kung sino ka man. <laughs> Eh, alam mo na na nakarating na tayo dito sa nire-request ninyong Block 55, Lot 2. At yan, lilipat natin para mas makita ninyo ng mas maayos yung possible na maging bahay ninyo at yung magiging lugar ninyo. Okay? Hello, so ayan, nandito na tayo sa may Block 55. At yung request sa atin ni Ma'am ay tingnan natin. Block 55, Lot 2. So kay Ma'am at user, yun lang ko kasi nakalagay dun sa pangalan ho ninyo sa ano. Kaya ayun lang yung maano kong name ho ninyo. So ayan, ilipat na natin para mas makita ninyo ng mas maayos. Ito na yung ano, yung possible na maging bahay ho ninyo. So ayan, Block 55, Lot 2. At yun, may kuryente na kayo. So syempre, nasa corner lot kayo. Ayan o, ito yung possible na siyempre magamit nyo pa pagka nandito na kayo. At siyempre, ito yung main road. Diba? Galing doon sa may Malainen Bago. Yan yung gate dyan. Yan yung pinakamalapit papasok dito. So since kung gusto nyo doon sa may halang, ikot pa kayo doon sa kabila doon. No? Doon papunta doon. Yung sa halang doon. Medyo may kalayuan. At yan, so far so good naman na yung bahay, maliban lang yun. Yung pinto, sira. Pero ayusin naman nila yan pag dating nyo rito. At yan, silipin natin sa bintana, yung loob. Ayan dito sa kabila. So ayan o. Alam ko, Ayun. <laughs> So, andun yung bill ng kuryente, oh. So, nakikita nyo ba? Ayun. Ayan, oh. At ayan yung ito yung magiging lugar po ninyo. Ito yung magiging lugar. So, ayan, kukunti lang kayo dito. Bali, 2, 4, 2, 4, 6, 8 na bahay. So, tapatan halos 16 lang na pamilya. At yun lang yung hindi na maganda dito sa Parkstone kasi ginagawa na nilang tapunan ng basura, oh. Parang gumagaya na sila doon sa St. Mary Magdalene sa may Malainen Bago. So ayan, paunti-unti, pa isa-isa. Bukas makalawa, baka dadami. So pinupuri ko pa naman yung mga residenteng narelocate dito kasi hindi nga nila pinakikialaman o ginagalaw yung mga bahay na wala pang mga tao. Hindi nila tinatapunan ng basura, pero ito, kikita nyo na, oh. Ay, nako. So at may mga bill na rin ng kuryente. Ayan, oh. Tulad nitong isa, oh. Ayun, oh. Bill ng kuryente yan. Itong sa Block 50, 01. Okay, so yun, ma'am. At nasa 100 plus lang naman yung bill ng kuryente nyo dito sa ano ninyo. At ngayon pupunta naman tayo sa Block 45, Lot 6. So sama lang kayo, ha. Malapit na lang naman yun. Parang dito na lang yun sa kabila. Punta na natin kasi nakita yung 44. Oh. At so ito yung lugar. Oh, ito, Block 45 na. So Lot 6. Lot 6 yung hinahanap natin. 435. Ayun, nandoon yung 5, oh. So malamang sa malamang, nandito kayo sa kabila. Sa katapatan nitong bahay na to. At yun yung lugar. Sama lang kayo, ha.
So ito yung lot 6. Nandito na tayo at ayan. Shoutout kay Ma'am Cherry Dick. So ito na yung possible na maging bahay ninyo at may kuryente na rin kayo nakatap. Galing sa Meralco, so itatap na lang yan na papunta sa wiring para supply papunta sa loob na ng bahay ninyo. At so far so good naman, okay naman. Saka nakalock naman siya. So isa na nakikita naman ninyo. Ay, magandang umaga po. <laughs> Sorry, baka na-disturb. Nakikita na naman ninyo yung loob sa mga ibang video natin. No?
Boss Jerry, ano, walang wire sa loob, ninakaw daw.
Nako, yun lang. Ganun ba?
Mm.
Ayun talaga nangyayari.
Kaya nga sinabi ko na sa inyo kasi nung dumating kami, wala na talaga.
Wala na yung wire.
Wala nang mga wire na sa loob.
Well, papalitan naman ng ano yan. Problema nga lang dodoble gastos ng NHA nga lang yan. Ng contractor.
Saan ba kayo, boss?
Vlogger kasi ako sa mga pabahay.
Ah, sa house.
So, sa mga housing. So, yun yung content ko.
Ah.
Eh, may mga nagre-request kasi sa akin regarding sa mga possible na maging ano nila, bahay nila.
Mga taga saan po yan, boss?
Wala akong idea kasi sa comment section lang nagre-request na kung pwedeng pasyalan para makita nila, magkaroon ng idea. So, ayun. Kaya nandito ako halos iniisa-isa.
Ah, kaya po kayo nag-ano doon, nakita mo kayo.
Oo, doon sa kabila. Surely, ang dami nga nito eh. Oh.
Ah, sige. <laughs>
Ikot eh. Hanggang doon pa sa <laughs> kabila. Sige, salamat ha. Thank you. At yun, ayun yung lugar ninyo. Mainam dito sa lugar ninyo kasi yun nga, kukunti lang kayo. So, bali 16 family lang, kabila ang magkaharapan to Block 40, so harapan. No? At hindi katulad dun sa kabila, kikita nyo ilang block yan na mahaba. So, kabilaan pa yan, kaya napakadaming tao dito sa lugar ninyo. Ayun, bali 16 families kasi 16 magkatapatan, 8 lang yung section nito, yung pahaba na yan. And then yung katapat ninyo, 8 din. So, bali 16 pamilya lang, kaya hindi ganun ka-crowded yung tao dito sa lugar ninyo. At yun lang, at so nakalock na, huwag na natin pasukin. Okay.
Ipaalam nga si Boss.
<laughs> Sige, salamat.
Ano pa ako?
Delio TV, bossing ang Delio TV.
Leo.
Yung kulay red na yung profile. Yun lang yung aking ano. Sige, salamat. Thank you. Ayun na. Sama kita sa video ko ah. Shout out kay Kuya. <laughs> Thank you. Ayan. Okay, so yun, nakapag ano na tayo dito sa Block 55 and 45. So shout out kay Ma'am Cherry Dick at saka kay Kay Ma'am at user lang. Ayun lang yung <laughs> name mo ninyo. Siguro alam nyo na naman yung kung sino po kayo. Dahil nabanggit ko yung sinabi ninyong tawag dito, bahay na nire-request ninyo na kung pwede nating mapasyalan para makita. Okay, so yun lang. Go na tayo. So yan, ito yung lugar ninyo at ayan. At ito yung magiging lugar ninyo. Pagka nakita nyo na itong nagkagawa na yung side, saka yung harapan na hindi pa naman fully finished, pero yung katulad doon sa kabila yun, nandito na ako kayo sa lugar na to. Except kung nakapasyal na talaga kayo. At yun, may kuryente na kayo. Hindi natin alam kung may bill na. Kasi wala tayong nakita. Maliban dun sa ibang mga block. Kaya may mabili dito sa block 55. So nakita na natin yung bill, nasa 100 plus, 105, no? Yung bill na nakikita natin. Okay, so yung go na tayo. Parang naghahang yung telepono natin. So ngayon nandito na tayo sa, ayun, sa kabila block 13. Natin yung block 20. Unahin na natin yun. Block 13. Meron din kasi tayo eh. Oo nga. Tawid na tayo. Shout out! <laughs> So ayan, malapit na tayo dun sa circle na yun, no? At ito na yung block 13. Hanap natin yung lot 1. So ito na! Swerte! Ito na yung lot 1. Corner lot kayo. Lipat natin para mas makita ninyo mas maayos. So hindi gumana yung mic natin dun sa kabila. Sana ito na gumagana na. Ayan na, yung block 13. So shout out kay at user pa rin nakalagay doon sa inyong parang pinaka-profile. So alam nyo na kung sino po <laughs> kayo. Block 13, lot 1. At ito na yun. Dito sa may Parkson po ito ha. At so corner lot po kayo. So ito yung itsura ng bahay ninyo. Marami lang yung nagbabaging na mga damo-damo. At ito yung magiging lugar ninyo. Meron pa rin kayong espasyo para sa magiging working area ninyo. At ito yung lugar. So usually main road kayo eh, pero hindi ganun kalaki yung daan. Pero main road kasi to, gawa ng walang humps, and parang ito gutter dito sa lugar na to. Ayan oh. At ito yung magiging lugar ninyo. Siyempre, may kuryente na kayo. Hindi pa rin nakatap, hindi pa rin nakatap doon sa wiring papunta sa loob ng bahay ho ninyo, no, sa supply. At ito yung naalala ko dito sa gumagapang ninyo dito sa inyo. <laughs> Ayan oh. Kasi alam ko nakakain to eh. No? Noon na ano pa tayo?
Bata-bata pa. At yun, mukhang wala pa naman kayong bill dito sa lugar na to. Wala pa tayong nakikitang bill dito. Okay? So ito yung magiging lugar ho ninyo. Sarado, wag na ho natin pasukin. Diba? At punta naman natin yung 20 at saka 18 at saka 11. Sama kayo ha. Sama lang kayo. Hanapin natin yung... Ito kasi ano, 24 yun. Ah, nandito. Kasi 24 yun sa kabila na yun eh. So, ay tama, oo. So yung 24 dyan sa kabila na yan. Pagkatawid mo dito sa highway na yan, papunta rito. Ayun! Nandito na rin yung 18. Ah, parang last time nanggaling din tayo dito sa dating, sa isang budget natin, no? Ah, budget. <laughs> Update natin. So ito yung Block 18, katapat nitong Block 23. Baka nandoon yung Block